Magandang araw po. Magbabalik tayo upang ipagpatuloy ang ating ginagawang pag-aaral sa mga utos ng Panginoon Kristo, ang mga batas sa kanyang kaharian at ang mga aralin para sa mga alagad. Sa pagkakataong ito, ang teksto natin ay mula sa Mateo sais, uno hanggang kuwatro. Ganito po ang ating mababasa. Pag-ingatan ninyong hindi pakitang tao ang pagtupad ninyo sa inyong mga tungkulin sa Diyos. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong amang nasa langit. Kaya nga kapag ka nagbigay kayo ng limos, huwag niyo nang ipag-ingay pa gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari sa sinagoga at sa mga lansangan upang sila'y purihin ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kapag nagbigay kayo ng limos, huwag niyo nang ipaalam ito maging sa matalik ninyong kaibigan. Gawin ninyong lihim ang inyong pagbibigay ng limos at ang inyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa ninyo ng lihim ay siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. Tandaan po natin na ang sinabing ito ng Panginoon ay panibagong pamantayan sa bagong tipan. Kailangang makuha natin ang nais ng Panginoon, ang nasa kanyang puso, nang sabihin niya ang mga bagay na ito. At sa tingin ko ay hindi naman po mahirap makita ang simpleng ipinag-uutos niya sa bagay na ito. Sinabi niya sa ikaapat na talata, gawin ninyong lihim ang inyong pagbibigay ng limos at ang inyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa ninyo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. So nandiyan po ang ipinag-uutos ng Panginoon. Gawin ninyo ng lihim ang inyong pagbibigay ng inyong limos. Gawin po natin ng simple, at ito ang magiging pamagat ng ating utos ikalabintatlo, gawing palihim ang inyong pagbibigay. Gawing palihim ang inyong pagbibigay. Ang salitang mapagkunwari ay tumutukoy sa mga tao na gumagawa ng kabutihan na nakikita ng mga tao dahil sa nais nilang magkamit ng papuri at respeto para sa kanilang sarili. Kalimitan ang ginagamit na salita sa kanila ay yung salitang ipokrito. Sa salitang Griego, yan po ay aktor. At alam natin na ang mga aktor ay umaasta ng mga bagay na hindi makatotohanan sa kanilang buhay. Nag-iinarte sila nang sa gayon ay malugod ang mga tao sa kanila.
Ang binabanggit ng Panginoon na mapagkunwari sa mga talatang ito ay ang mga taong gumagawa ng mabuti, ngunit ang kanilang motibo ay hindi maganda. Ito ay para sa kanilang pansariling karangalan. Sa kanilang ginagawa ay tumatanggap sila ng parangal mula sa tao, subalit nawawala naman nila ang gantimpala na magmumula sa Diyos, na siyang higit na sana ay malalaki at mga walang hanggang gantimpala. Nagagalit ang Panginoon sa ganitong uri ng paggawa ng kabutihan dahil alam po ninyo, ito ay may kasamang pagkukunwari at pagka makasarili at higit sa lahat ay nawawala nila ang napakalaki sanang gantimpala mula sa Diyos sa walang hanggan. So isipin po ninyo ang katotohanan yan na kapag tayo ay nagbibigay, kailangan nating makuha ang aral na ito ng Panginoon, ang turo na ito ng Panginoon, ang utos niyang ito, nang sa gayon ay hindi mawala yung nais ng Diyos na ipagkaloob sa atin ang higit na malaki at mga walang hanggang gantimpala. Ngayon po, sigurado kapag tayo ay magpapahalaga sa mga temporaryong bagay sa pamamagitan ng pag-aani ng karangalan mula sa mga tao, ay baka mawala ang nais ng Diyos na ito na ibigay sa atin. Kaya nga sa pagtuturo ng Panginoon sa kanyang mga alagad, nais niyang hindi mawala ang gantimpala mula sa Diyos. Kaya't sinabi niya, huwag nawang malaman ng inyong kaliwang kamay ang ginagawa ng inyong kanang kamay. Yan po ang orihinal na nandoon sa sais tres ng kabanatang ito ng Mateo. So ulitin natin ang utos ng Panginoon, Gawing palihim ang inyong pagbibigay. Gawing palihim ang inyong pagbibigay. Huwag tayong tumulad doon sa mga relihiyoso na sa halip na itago o kaya ay ilihim ang kanilang mga paggawa ng kabutihan, ay inilalantad nila ito sapagkat nais nga nilang magkamit ng karangalan mula sa tao. Bago tayo magpatuloy upang lalo nating maunawaan ang bagay na ito, ay pupunta muna tayo sa ating katanungan na pag-uusapan ng inyong grupo. Ito po ang katanungan. Ikaw ba ay nagbibigay? Nagbibigay saan? Kahit saan po, ang mahalaga ay tayo ay tumutulong. Saan, kanino, at paano? So ulitin ko po ang tanong, ikaw ba ay nagbibigay? Saan, kanino, at paano? Mag-usap-usap po ang inyong grupo at mamaya ay magbabalik po tayo.
Magbabalik po tayo upang lalo nating maunawaan ang batas na ito ng Panginoong Hesukristo. Bakit nga ba nais ng Panginoong Hesukristo ang sikretong pagbibigay? Bakit nga ba? At doon sa mga talata ay makita na natin ang ninanais ng Panginoon ay upang tumanggap ng gantimpala mula sa Diyos. Upang tumanggap ng gantimpala mula sa Diyos. Nabanggit ko na kanina na hindi mo matatalo ang Diyos sa paggagantimpala, ganun din sa lahat ng aspeto. Extreme ang Diyos sa paggagantimpala, ganun din naman sa pagpaparusa. Extreme yan in the sense na para sa tao. Subalit, yan talaga ang kanyang pamantayan. Ang karangalan ay isang bagay na ninanais ng bawat tao sa paggawa ng hayag na kabutihan ay madaling makamtan ang bagay na ito. Subalit, siya namang nagpapawala sa gantimpala ng Diyos. Kaya pag-isipan natin maigi ang katotohanan ito. Kung nais mo na makamtan ang gantimpala mula sa Diyos, kung nais mo nang magkamit ng gantimpala mula sa Diyos pagdating ng araw, nararapat na ang iyong pagbibigay ay sikreto. Pangalawa, upang maging kakaiba sa sanlibutan. Upang maging kakaiba sa sanlibutan. Sa panahon ng Panginoon ay pinapatunog ang trumpeta sa oras ng pagpapalimos sa mga dukha. Sobra ang paghanga ng mga tao sa gumagawa nito dahil marami silang natutulungan. Nakita ng Panginoon na ito ay nakasentro sa pagkuha ng karangalan para sa sarili, kaya hindi niya ito ikinatuwa. So noon pa man sa panahon ng Panginoong Hesukristo, marami nang gumagawa ng pagkakaloob, subalit hindi nila ito inililihim dahil nga sa paghahangad ng karangalan mula sa tao. Alam naman natin na marami rin yan sa ating kapanahunan at yan ay isa sa mga pag-uusapan natin mamaya. Subalit para maging kakaiba tayo sa sanlibutang ito na laging nakasentro sa kanyang sarili, ay kinakailangang matuto tayong magbigay sa pamamaraan na itinuro ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Ang ating pangatlo ay upang hindi mapahiya ang mga tumatanggap. Upang hindi mapahiya ang mga tumatanggap. Nakikita ko na yan ay isa sa mga dahilan kaya nais ng Panginoon na gawing palihim ang pagkakaloob. Upang yun namang mga tumatanggap ay hindi naman sila labis na na-expose sa mata ng tao na parang namamalimos. Habang ang mga nagkakaloob na ito ay nag-aani ng karangalan sa mata ng tao, yun namang mga binibigyan ay parang nanliliit na sila ay parang mga namamalimos. Sa ating kapanahunan din ay maraming bagay na gumagawa ng ganito. Maalala ko yung isang napanood ko na dinalaw sa bahay yung isang tao at pagkatapos ay nung ibibigay na ang regalo para sa kanya, pinatigil niya ang makukuha ng larawan sapagkat nais muna niya na mag-ayos sa sarili. At hinintay naman nila na ang taong ito ay pumasok sa kanyang bahay. Ang taong ito ay nagbihis ng pinakamaganda niyang damit pagkatapos ay lumabas. Habang inaabot yung regalo, ay pinahintulutan niya na kumuha ng picture ang grupong ito. Tingnan po ninyo ang ibig ko sabihin. Sa larawang ito, dahil maayos ang bihis ng taong yon, ang mukhang nag-aabot ng regalo ang siyang nagmukhang tumatanggap ng regalo dahil siya ay higit na mukhang dukha kaysa sa kanya. Napakawais na pagtanggap ng regalo ang ginawa ng taong ito. Hindi siya ang nagmukhang pulubi o tumatanggap, kundi yung mga nagbigay sa kanya at ikinagulat ito ng grupong yon. Ilang mga taga-tribo din ay pumayag na kuhanan ng larawan ng isang dayuhan kapalit ng tulong na ibibigay at ang pangako ng malaking tulong. Nailathala ang larawang ito sa ibang bansa, ginamit upang makahingi ng pondo, at kung pag-iisipan naman ninyo, sa kwento ay labis na inilarawan ang kanilang kahirapan at ito ay pinagkapirahan pa. So maging maingat din tayo sa mga tao na nagbibigay na hindi lamang sila kumukuha ng karangalan, sa halip ay pinagkakakitaan pa ang bagay na ito. Ang ating pang-apat ay upang makapag-ipon sa langit. Upang makapag-ipon sa langit. Ang pagbibigay ay pagkawanggawa sa mga mahihirap. Sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila, tayo ay nakakapag-ipon sa langit. Sinabi sa Lucas eighteen twenty-two, isa pang bagay na ang kailangan sa iyo. Ipagbili mo ang iyong ari-arian, ipamahagi sa mga dukha ang pinagbilhan at magkaroon ka ng kayamanan sa langit. Ito ang sinabi ng Panginoon sa isang lalaking mayaman na nagnanais sumunod sa kanya. Ipinag-utos ng Panginoon sa kanya ang pagbenta sa kanyang mga kayamanan at ipamahagi sa mga dukha nang sa gayon ay makapag-ipon siya ng kayamanan sa langit. Bagamat hindi tuwiran ito tungkol sa pagbibigay ng palihim, ay makikita natin na ang pagtulong sa mga dukha ay pag-iipon ng kayamanan sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Subalit kapag tayo ay nag-aani na ng karangalan sa pamamagitan ng ating ginagawa, ang kapalit naman nito ay ang ibibigay sana ng Diyos na gantimpala sa atin sa walang hanggan.
Sa atin naman panglima ay upang ito ay lalabas o magreresulta ng paggawa ng kabutihan sa Panginoong Diyos. Upang ito ay lalabas o magreresulta ng paggawa ng kabutihan sa Panginoong Diyos. Paggawa ng kabutihan sa Panginoong Diyos, tila nakakatuwa po ang aking sinabi, pero ito po ay binanggit sa Kawikaan nineteen disisiyete. Pakinggan po ninyo ang sinabing ito sa Biblia. Ang pagtulong sa mga mahihirap ay pagpapautang kay Yahweh. Ulitin ko po, yan ang sinabi doon, ang pagtulong sa mga mahihirap ay pagpapautang kay Yahweh. Tandaan po natin ang katotohanan na ang buong mundo ay pag-aari ng Diyos. Sabihin natin hindi lamang ang mundong ito, kundi ang buong universo. Ano ang ibig kong sabihin? Nais kong makita natin na ang Diyos ay napakayaman, wala siyang kailangan sa tao. He is a self-satisfied God. Subalit, ipinapakita niya na kapag tayo ay may puso sa mga nangangailangan at sila'y ating tinulungan, ay makikita natin na hindi natin ginagawa ang bagay na ito doon lamang sa dukha, kundi sa Kanya mismo. Yun po ang sabi ng talatang ito. Ang pagtulong sa mga mahihirap ay pagpapautang kay Yahweh. Pagpapautang sa Diyos. Sa tingin ba ninyo, ang Diyos ay makunat magbayad? Ang Diyos ay matipid? Ako po ay naniniwala na sa paglalarawang ito na ginawa ng salita ng Diyos ay nangangahulugan ito ng laki ng gantimpala na ibabalik ng Diyos sa mga tao na may puso sa pagtulong, subalit nawa nga ay iwasang makakuha ng karangalan sapagkat yun ang magiging hadlang upang makamtan natin ang mga gantimpala mula sa Diyos. Ang pangalawang punto na nais kong pag-usapan natin tungkol sa bagay na ito ay tungkol sa mga modernong pamamaraan ng pagiging ipokrito sa pagbibigay. Mga modernong pamamaraan ng pagiging ipokrito sa pagbibigay. Upang maiwasan natin ang bagay na ito na nais ng Panginoon na gawin natin, yung pagkamit ng karangalan para sa ating mga sarili, ay kailangan alam natin ang mga pag-aalok ng mundong ito kung paano tayo gumawa ng mabuti, subalit nalalagay sa panganib ang gantimpala na nais ng Diyos na ibigay sa atin. Nawa po ay naunawaan natin ang ibig ko sabihin, ang pagkamit ng karangalan o kabayaran na sa mundong ito. So ingatan ang pagiging ipokrito sa pamamagitan ng pagbibigay na ipinapahayag natin sa iba't ibang kaparaanan.
Tandaan nga natin ang katotohanan na kahit pasikreto pa ito, pero gumagawa tayo ng daan na kalaunan ay malaman din ng ibang tao. Alam ng Panginoon ang ating motibo. Maaring mangyari yan sa atin sapagkat sa ating kalikasan ay nandoon ang paghahangad lagi ng karangalan mula sa ating mga kapwa. Siguro itong aking mga babanggitin sa inyo, mga kapatid, ay hayagan na talaga, lantaran na na paghahangad na magkamit ng gantimpala, pero meron din mga tao na talagang hindi nila ibinibigay ang kanilang mga pangalan kapag sila'y nagkaloob sa pamamagitan ng mga pamamaraang ito. So ano po ang mga pamamaraan ng pagbibigay na kung saan ay nahahayag sa maraming tao? Unang-una sa telebisyon. Alam natin na maraming programa ay ginagawa nila itong pamamaraan ng pagtulong sa mga mahihirap at sinisigurado ko na marami ring humahanga sa kanila, maraming naghahangad ng mga tao na tumanggap mula rito. At isang bagay pa ay marami rin ang nagbibigay ng donasyon sapagkat maganda po ang tumulong sa kapwa kaysa sa tayo ang siyang tagatanggap. Pero katulad ng sabi ko, maraming mga pagbibigay sa mga nangangailangan sa telebisyon at yan ay hindi nila maitatago ang kanilang paghahangad. Bukod sa lantaran na ay ginagawa ring pagkakakitaan ng bagay na yan. Natutuwa tayong makita yung mga taong gumagawa nito, subalit hindi nila alam na sa utos ng Panginoon ay sinabi niya na nakamtan na nila ang gantimpala at nawawala na nila ang mga gantimpala na magmumula sa Diyos. Ganyan din naman sa mga radyo. Hinahayag din yan minsan, pinapangalan, bagamat hindi makita ang kanilang mga mukha, subalit nandiyan ang kanilang mga pangalan na naihahayag bilang mga donor ng mga pagkakaloob. Sa dyaryo ay meron din yan at minsan ay meron tayong makikita mga picture ng pagkakaloob. Sa ating kapanahunan ay meron tayong internet na kung saan ay mabilisan at malawakan ang pamamaraan ng pagbibigay. Subalit, ang nakakalungkot pa rin dito ay ang pagtanggap ng karangalan ng mga tao dahil sa ito ay nasa publiko. Isa din diyan ang mga tinatawag na billboard o kaya ay paskilan. Maging yan man ay maliit o malaki, ay nais ng Panginoon na iwasan natin na nahahayag ang ating mga pangalan, ang ating mga mukha, nang sa gayon ay magkamit tayo ng gantimpala.
Ako'y naniniwala na marami pang pamamaraan na ginagawa ang mga tao sa pamamagitan ng ganitong modernong paraan ng pagbibigay. Katulad ng sabi ko kanina, napakahalaga na kapag tayo ay nagbibigay ay i-check natin ang ating mga motibo sapagkat kahit palihim pa, pero meron tayong paghahangad sa ating mga puso o kaya meron tayong pamamaraang mga hakbang upang makilala pa rin na tayo ang nagkaloob ay nalalagay sa panganib ang gantimpala mula sa Diyos. Pag-usapan naman natin ang pagbibigay ng ating dakilang Ama. Alam natin na sa Juan tres sixteen ay sinabi niya, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Diyan ay makita natin ang pagbibigay ng ating Amang nasa langit. At kung papansinin natin na hindi natin makita na ito'y hayagan, alam natin na marami ay hindi alam at hindi nakakakilala bukod tangi sa mga tao na kailangang ipahayag ng Diyos alang-alang sa pagtupad ng plano ng Diyos sa kanyang mga pangako, ay doon niya inihahayag ang tungkol sa pagparito ng kanyang bugtong na anak. Ang punto ko po dyan na ang lahat ng bagay na may kaugnayan sa pagparito ng anak ng Diyos, ang dakilang regalo ng Ama ay tila pasikreto. Kaya nga, marami ang hindi sumampalataya sa Panginoon sapagkat hindi po spectacular ang kanyang pagdating, hindi pagpapakitang tao sa mundong ito, kundi ginawa ng Diyos na sikreto. Tandaan natin na maging ang pagsikat ng araw at ganun din ang pagdating ng ulan ay sinasabi ng Biblia na base sa determinasyon o kapahintulutan ng Amang nasa langit. At ang lahat ng yan ay sikreto sapagkat nais ng Diyos na maniwala ang tao na may Diyos sa kalangitan at ninanais niya ang pagtitiwala ng mga taong ito sa Kanya. Nawa ito po ay nangyayari sa atin na naniniwala tayo ang Diyos ang nagbibigay ng ulan at gumagawa ng tagtuyot at ang lahat ng bagay ay naipagpapasalamat natin. Isang bagay pa na kailangan nating matutunan tungkol dito sa sikretong pagbibigay ay tungkol sa naganap sa mag-asawa, si Ananias at saka si Sapira, doon sa ikalimang kabanata ng Aklat ng Gawa. Nais ko pong basahin sa inyo ang nakasulat mula sa talatang isa hanggang nuwebe. Ito po ay Gawa singko, uno hanggang nuwebe. Ganito ang sinabi. Subalit mayroong mag-asawa na nagbenta ng kanilang ari-arian. Ananias ang pangalan ng lalaki at Sapira naman ang babae. Hindi ibinigay ni Ananias sa mga apostol ang buong pinagbilhan na sinang-ayunan naman ng kanyang asawa. Isang bahagi lamang ang kanyang ipinagkatiwala sa mga apostol. Kaya't sinabi ni Pedro kay Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling sa Espiritu Santo? Bakit mo binawasan ang pinagbilhan mo ng lupa? Bago mo ipinagbili ang lupa, hindi ba't sa iyo yon? At nang maipagbili na, hindi ba sa iyo rin ang pinagbilhan? Bakit mo naisipang gawin iyon? Hindi ka sa tao nagsinungaling, kundi sa Diyos. Nang narinig ito ni Ananias, siya'y nalagutan ng hininga at bumagsak. At lahat ng nakabalita sa pangyayaring iyon ay pinagharian ng matinding takot. Lumapit ang ilang binata, binalot ang bangkay at siya'y inilibing. Pagkaraan ng may tatlong oras, dumating naman ang kanyang asawa na walang kamalay-malay sa nangyari. Kinausap siya ni Pedro. Sabihin mo sa akin, ito nga lamang ba ang kabuuan ng halagang pinagbilhan ninyo ng lupa? Opo, yan lamang, sagot ng babae. Kaya't sinabi sa kanya ni Pedro, bakit nagkaisa kayong subukin ang Espiritu ng Diyos? Hayan, kararating pa lamang ng mga naglibing sa iyong asawa at ikaw naman ngayon ang isusunod nila. Nawa po ay naunawaan natin ang kwentong ito. So ito po ang katanungan. Bakit pinatay ng banal na Espiritu ang mag-asawang ito? Dahil ba sa kaunti ang kanilang ibinigay? Dahil ba sa sila'y nagtago ng bahagi ng kanilang pinagbentahan? Alam natin na ibinigay nila ang kanilang napagpasyahan sa mga apostol. Pero ano ba ang naging problema ng dalawang ito? Ito po ang makikita natin sa pagbibigay nito ng mag-asawa. Ibinenta nila ang kanilang ari-arian nang makita nila na marami ang gumagawa nito sa panahon ng mga apostol. At sa pagbenta ng mag-asawang ito ng kanilang ari-arian, napagkasunduan nilang dalawa na itago ang ilang bahagi ng kanilang pinagbentahan. Subalit ang ginawa ng dalawang ito ay pinalabas nila sa mata ng mga apostol na ito ang kabuuan ng kanilang pinagbentahan. Nangangahulugan na nagsinungaling sila. Pero bakit nga ba nagalit ang Diyos sa kanila? At yun nga, nagsinungaling sila dahil sa pera, nagbigay sila sapagkat nais nilang magkamit ng karangalan sa kanilang sarili.
At yan ay makikita natin ang galit ng Diyos ng pagsisinungaling kapag may kaugnayan sa pera. Tandaan natin ito, mga Kristiyano, na iba ang dating sa Diyos kapag ka magsisinungaling ka sa bagay na wala namang banta sa iyong buhay. Ang perang ito ay meron silang karapatan na hindi ibigay o ibigay ang kalahati o ibigay ang nais nilang mapagpasyahan. Kaya lang ay pinapalabas nila na ibinigay nila ang lahat ng kanilang napagbentahan. Nagsinungaling sila sapagkat nais nilang magkamit ng karangalan sa kanilang sarili. At ano ang ginawa ng Diyos? Makikita natin, sila ay pinatay ng Diyos. Matutunan nawa natin ang aral na ito pagdating sa bagay na ito. Napakasarap tumulong, subalit kapag ka naghahangad tayo ng karangalan at nakakapagsinungaling tayo sapagkat yan po ay magkakambal. Kapag ka naghahangad ka na ng karangalan, meron pong uusbong na pagsisinungaling sa bagay na yan. Ulitin ko po, kapag ka naghahangad na tayo ng karangalan para sa ating sarili, ay lalabas ang susunod na kakambal ng paghahangad ng karangalang yan, walang iba kundi ang pagsisinungaling. Kung hindi ako nagkakamali, ay basahin ninyo ang Juan singko kuwarenta y uno at kuwarenta y dos at makikita nyo dyan na pinagsabihan ng Panginoon ang mga relihiyoso nang dahil sa kanilang paghahangad ng karangalan para sa sarili, sila ay nagiging sinungaling. So ano po ang makalangit na pag-uugali na pinapalabas ng utos na ito na gawing palihim ang inyong pagbibigay? Ang nakikita ko dyan ay katapatan. Sa wikang Ingles ay honesty. Honesty is avoiding using any form of deceit and also admitting it readily when we commit a mistake. Katulad ng mag-asawa, pinagkalooban sila ng pagkakataon na aminin ang kanilang ginawa na hindi tama, subalit nagpatuloy sila na maging matigas sa kanilang mga puso. Ang katapatan ay alam natin na hindi basta-basta o agaran ang paggagantimpala ng Diyos sa bagay na ito. Ang katapatan ay pagpapakita ng matagalang tayo ay talagang tapat sa Diyos at tapat tayo sa ating mga ginagawa sa kanyang ubasan. Tandaan natin ang katotohanan ito na malamang ay naririnig na ninyo sa akin na sa panahon ng New Covenant, ang isang bagay na mahalaga sa Diyos ay ang laman ng ating mga puso o kaya ay ang ating sikretong buhay. Ulitin ko po ang bagay na yan. Ang napakahalaga sa Diyos para sa ating kapanahunan ay kung paano tayo nabubuhay ng may katapatan sa ating mga sikretong buhay.
At siyempre kasama na po diyan ang pagbibigay ng may paglilihim sa mga nangangailangan. That must have to be a part of our secret life. Sa atin po ang pagwawakas, nais kong iyuko natin ang ating mga ulo, pakinggan po natin ang aking mga itatanong sa atin. Paano ka nagbibigay? Sa loob mo ba ay walang hangad na makakuha ng parangal mula sa mga tao? Alam mo ba na maraming nagiging dukha dahil din sa kanilang pagiging maramot? Napakalaking karangalan ang makapagpautang at makapagbigay sa Diyos. Nagagawa mo ba ito sa pamamagitan ng palihim na pagbibigay sa mga nangangailangan? Ang pagiging mapagbigay ay biyaya ng Diyos na pwedeng hilingin sa Kanya. Nais mo bang maging mapagbigay? Ipanalangin mo ang iyong puso sa Diyos na baguhin niya ito pagdating sa bagay na ito. Dito po tayo magtatapos sa ipinapalagay na ikalabing tatlong utos ng Panginoong Hesukristo. Magbigay ng palihim. Pagkalooban nawa tayo ng Diyos ng ganitong puso at kapangyarihang gumawa ng may pagsunod sa kanyang utos na ito. Sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. Magandang araw po sa bawat isa.